Nararamdaman natin na parang may iwasan nangyari sa mag-BFFs na sina Maymay at Kisses. Hanggang kailan kaya ang KissMay awkwardness na ito? Narito ang dapat niyo abangan mamaya sa Prime Time.
Oy!
Bango, man. Thank you. Hindi ko pa natikman, pero sobrang bango.
Laban na yung sa baba.
Ubusin mo na lang ito. Okay na lang to.
Hindi ako maging masaya kung wala ka.
Ah, totoo nga yung hashtag natin, Friends Forever. At least nagkakaayos naman sila. At sa mga nagtatanong, kasi eto ah, yun ang isa sa mga rason kung bakit may camera sa loob ng mga CR. Hindi dahil binubuksan yun kapag may ginagawang business yung mga housemates, pero sa mga moments na ganun. Kunyari, wala kasing tago talaga sa loob ng bahay ni Kuya eh.
Wala.
Oo.